Patutunguhan to pag uh, itong
Turn of uh, Senator Raffy Tulfo.
Uh, with the permission of Senator Raffy, I know he's, uh, he, want, he wants to ask uh, a lot of questions. With the permission, pumayag na. Uh, Miss Rimando, kanina sinabi mo, uh, bago ka bago ka naging uh, C E O ng Saint Timothy, naging H R ka. Magkano sweldo mo?
Mister Chair, ang sweldo ko po noon nasa thirty to forty po.
Thousand a month. Correct. Dito sa nakalap kong uh, um, sa ano to, S E C, ang amount paid sa uh, sa sa record dito, eight hundred eighty-seven million. Paano ka nakakuha ng ganong kalaking pera? Paid up capital. Tama, paid up capital. Paid up capital. Saan ka kumuha ng ganitong kalaking pera?
Mister Chair, yung twenty twenty-five na lang po yan. Bali, nung nag-umpisa po kami,
Oo nga, saan ka nga kumuha? Ang tanong ko sa'yo, saan ka kumuha ng pera?
Mister Chair, meron naman pong income si Saint Timothy po.
Hindi, pera mo to eh. I mean, iba pa yung pera ng uh, subscription ni Mary Faith Glean, Jer- Jerry Panty. Ikaw ang pinakamalaki, eight hundred eight, eight hundred eighty-seven million.
Ah, Mister Chair,
Sino nagbigay din? Uh, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Sino nagbigay ng pera sa'yo?
ah, nakakahiya man pong aminin, pero meron po akong hiniram na halaga sa tito ko po nung nagsisimula pa lang po ako na nagtayo po.
Oh, magkano hiniram mo sa tito mo?
Noong una po ay nasa seven point seven million lang po.
Oh, o paano umabot ng eight hundred eighty-seven uh, million?
Ah, nung kumikita na po si Saint Timothy, wala po akong nilalabas na sarili ko pong kita. Lahat po pinapasok ko din po dun sa corporation po.
Talaga?
Opo, Mister Chair.
Magkano binabayad ng tax sa gobyerno?
Ah, Mister Chair, pwede ko po bang mag-refer dun sa financial statement po?
Sige, babalikan kita tapos nahiya na ako kay uh, Senator Raffy, okay?
Okay po. Thank you po.
Senator Raffy.
Thank you, Mister Chair. <clears throat> Kanina nabanggit ni Senator Sotto na yung dealer na inamin naman ng mga Discaya, ang pinagkukunan nilang kanilang um, luxury vehicles ay yung company na involved sa pagpasok dito ng Ducati na hindi po nagbayad ng tax kaya nahilila, hinila kasi in-expose ko yon. So my question dito sa mga taga sa Discaya, Um, mag-provide kayo, are you willing to provide all those uh, documents from the Bureau of Customs na to make sure na nagbayad kayo talaga nung tamang buwis doon sa mga luxury vehicles ninyo na pinalaway nyo sa taong bayan na twenty-eight you said? And also, Mister Chair, siguro patawag na natin Bureau of Customs kasi malay mo, eh, meron nga korupsyon doon sa mga project nila. Pati ba naman sa pagbayad ng buwis, eh, lulukuhin pa tayo. So baka meron tayong mahila doon. Are you willing?
Yes po.
Okay. Number two, dito sa uh, B I R, B I R, nabalitaan nyo, of course, last year, palumabas yung video na in-interview ng mga Discaya tungkol sa kanilang mga ari-arian na sobrang lavish. Nag-issue kayo ng L O A against them after na makita yung video? Letter of authority.
Or uh, letter of authority to a corporation.
But did you do that?
Your Honor, please.
Ginawa niyo ba yun para sa mga Discaya?
Yes, Your Honor. There, there was a letter of authority.
Ano pong lumitaw doon sa result ng
It is still an ongoing investigation, Your Honor. Uh, uh, I think the uh, L O A was uh, issued um, uh, twenty, if, I, if I'm not mistaken, twenty, late twenty twenty-four, early twenty twenty-five.
one year ago pa? Kaya nga, bakit ang tagal? Samantalang pag nag-issue ka ng L O A sa mga Chinese, sa mga beer houses, in two weeks na natatapos agad. Siyempre, nagkakaroon ng under the table. So bakit dito ang tagal?
There's a, we observe uh, some procedures.
No, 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 I don't want to, hindi ko, hindi acceptable yan. Marami akong kaibigan ng mga business, mga businessmen, mga Chinese karamihan na nagsusumbong sa akin. Pinapadala nyo ng L O A randomly kahit na alam nyo na walang kasalanan. Gusto niyo lang sigurong ma- maharas or ma-check yung status ng kanilang tax payments. Inisyo nyo ng L O A. In matters of two weeks, maximum one month, lumalabas na yung resulta ng L O A, nagbabayad na yung Chinese na sinasabi niyong kulang at nagbabayad sila on the side kung kanino man yung Poncio Pilato. Now, dito sa Discaya, inaabot kayo na matagal. Bakit tumatagal? Dahil nag, nag, nagtatawaran pa.
Um, most of this time that uh, we consume, Your Honor, is gathering of uh, some documents from third-party sources, verifying the, the initial uh, information gathered, Your Honor.
No, you don't gather uh, documents. They are the ones who should provide you all the documents necessary for you to prove your point.
Yes, yes. Yes, Your Honor, that's, that's true.
Which you're doing it. Again, babalik ako dun. Ang tagal-tagal nyo mag, mag-audit sa mga tulad ng mga Discaya, pero pag sa mga maliit na negosyante na gusto nyong harasin, ang bilis nyo agad maglabas ng L O A at saka yung, yung result ng inyong investigation, sabi ko nga, two weeks lang. In fact, I can provide you names of people na pinerahan nyo dahil sa L O A na yan. Pero mga ito, ang tagal. Bakit nagtatawaran kayo?
Nor the status of the, the ongoing investigation.
No, ang gusto ko next time, lahat ng mga contractors na na-issue nyo ng L O A, even D P W H of- officials, ilabas nyo na agad yung resulta. Huwag na patagalin pa. Huwag nang mag-antay pa kayo ng or something. Now, um, District
At maging proponents at legislators, lahat po ay dapat imbestigahan. We must leave no stone unturned. Managot po ang dapat uh, managot. Kapamilya man, kaibigan, o mga name dropper, wala tayong sasantuhin. Lalo na yung mga nagpayaman sa mga proyektong hindi ipinapatupad ng maayos at naglagay sa kapahamakan sa buhay at kalusugan ng taong bayan. Bastusan na po ito, ginawang gatasan ang mga proyekto ng gobyerno, kailangan ng kahit anumang bansa ng infrastructure. Totoo naman po yun, kailangan natin ng infrastructure para umunlad. Pero huwag po haluan ng bastusan at uh, gatasan. Paano uunlad ang bayan kung ginagawa po itong gatasan ng iilan? Ang daming Pilipino na nangangailangan ng tulong, lalo na ngayong madalas na naman ang pagulan, isang malaking insulto sa sambayanang Pilipino na habang uh, nabubunyag ang bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control, lubog sa baha ang maraming bahagi ng bansa. Konting ulan, ang taas na ng baha, lalo na ngayon na may typhoon season na naman po. Flooded streets are also breeding grounds of insects and bacteria that cause diseases. Nasayang po ang pera ng taong bayan sa mga ghost flood control projects na yan. Tapos magdadala pa ng sakit sa mga kababayan natin at gagastusan na naman po ng ating pamahalaan. Hindi lang strike one, strike two pa ang sa kaban ng bayan. Nakakalungkot at nakakagalit na ang pondo ng bayan na posibleng napunta po lamang sa iilang uh, kamay na iilang nagpapayaman at nananam, nananamantala, nananamantala. Nagpapabusog habang ang mga kababayan natin ay naghihirap at nagugutom. This is not just corruption, but an injustice in every sense of the word. Ilang Pilipino na sana ang napakain, napagamot, nabigyan ng bahay at naiahon sa hirap kung ginamit yung perang yan sa tama. Nakakapanlumo na one-third lang po ng budget ng D O H ay ang one-third lang po ng budget ng D O H kumpara po sa D P W H. Dapat gamitin na lang ito sa mga programang direktang makakatulong lalo na po pagdating sa pangangalaga ng kanilang buhay at kalusugan. As principal author of uh, uh, Republic Act one two zero seven six or isang co-author din po, ang principal uh, sponsor niyan si Senator uh, Jinggoy Estrada or ang Ligtas Pinoy Centers Act, which mandates the establishment of evacuation centers in every municipality and city in the country. I call on the D P W H, priority nyo naman po ito, batas na po ito. I call on the D P W H to prioritize this law instead of implementing failed flood control projects. Dapat po inuna ninyo itong mga evacuation centers dahil batas na po ito at mapapakinabangan po ito ng mga kababayan natin tuwing merong nababaha at nababagyo. Ito talaga ang mapapakinabangan ng mga nababaha. Sa reported one point two trillion budget for flood control from two thousand twenty-five to two thousand, from two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, ang pwede pong maitayo na evacuation centers, kung binigyan niyo po ng prioridad, ay sixty thousand evacuation centers. Lahat na sana ng one thousand four hundred ninety-three municipalities at two hundred cities may evacuation centers na. Sa budget na ito, eighty thousand health centers na po sana ang pwedeng maitayo. At, at kaya pa ang eight hundred tertiary hospitals na hindi na po mahirapan ang mga kababayan natin sa malalayong lugar na magpagamot. Sa mga involved sa anomalyang ito, makonsensya naman kayo, nilapastangan nyo na po ang kaban ng bayan, nilagay nyo pa sa peligro ang taong bayan. As I have mentioned last hearing, two thousand twenty-three pa po ito, August to be exact. During a Senate hearing, hiningi ko po sa D P W H ang kanilang master plan dahil naobserbahan ko po na maraming mga flood control projects situated in areas with little or no human uh, population. Wala talagang katao-tao. I now welcome the appointment of Secretary Vince Dizon to head uh, the agency. I hope he succeeds in rooting out corruption in D P W H and implement projects that can truly benefit Filipinos. Mula noon hanggang ngayon, galit po tayo sa korap at mapang-abuso. Dapat lang panagutin natin ang may sala para matigil na ang ganitong nakakasukang kalakaran sa gobyerno. Pagod na pagod na po, binging-bingi at sukang-suka na po ang taong bayan sa politika at siraan. Ngunit kailangan pong lumabas ang katotohanan para matigil na ang lahat ng kalokohang ito. I am one with the Filipino people in calling for accountability. Let us make accountable all those who are responsible for all this uh, mess. Meron lang po akong uh, katanungan kay uh, Sarah Discaya. Uh,
You have few minutes already uh, na natitira.
sir, opo, sir, bilisan ko lang po. Salamat po. Ilan po ang flood control sa nakuha niyo sa gobyerno? Metro Manila in particular.
Ah, hindi, hindi na sa, from twenty twenty-two to twenty twenty-five pa.
Uh, lahat na po. Ngayon,
one hundred thirty-eight projects.
Metro Manila.
Ah, all over.
Tingnan niyo muna yung video ito. May baha. Quick lang po.
Ng opisina niya, nakatakot-takot na intelligence funds ang binibigay sa kanila, confidential funds, para sa ganun bantayan lang ang pera ng bayan. Ka- katulad halimbawa po, ang pulis. Ang pulis po sa, ala, alam nyo sa, sa batas nila ngayon, hindi lamang public order but also public safety ang nakalagay. They're bound to serve public safety. Ano po ibig sabihin nun? Sa tingin ko po, ano, kunti, dapat, dapat i-report nila yung open drainage. Kasi maaaring, maaaring madisgrasya yung naglalakad in open drainage. O kaya busted yung street lights. Medyo maraming kriminal na to. O kaya clog yung... Eh, paano ba yung flood control? Di ba dapat maraming magbabantayan dito? Bakit po kanya hindi na po nagbabantay? Mabuti na lang nalaman ng presidente kahit nahuli na. Pero nalaman pa din natin. Anong ginagawa ng mga tao? What am I supposed to tell them? Anong sasabihin ko sa kanila? Alam mo, gusto ko sabihin sa kanila, mga kababayan, alam ko pong malungkot kayo. Alam ko pong nagdaramdam kayo. Masakit po ang loob nyo. Ngunit, ngunit sana po ay huwag na hindi po kayo magbayad. Tuloy pa rin po ninyo. Pagtulong-tulungan po natin ito. Kasi po marami ring lalong, lalo po tayong lulubog. Hindi lamang po flood control ang pinagpupuntahan ng ano nyo eh. Pati protection natin, pati si PhilHealth, pati po sa education, lahat po eh. Sana masabi ko lahat, sana maniwala sila, sana hindi sila magalit sa akin, sana tanggapin nila ang sasabihin ko sa kanila. Pero kayo po dapat eh. Kayong nahaharap dito eh. Do you have anything to say? Usec Cathy.
Your Honor, tama po lahat ng sinabi niyo. Wala po akong masasabi.
Kahit ano, wala kang gusto sabihin.
Yun pong P C M A kasi,
Kasi ang gusto ko sana, tingnan mo na lang ha. Kasi wala yung D B M eh. I-reserve ko na lang sana yung tanong ko eh. Bakit po yung, D- meron po bang D B M dito? Yun pong D B M, magsasuggest po ng ceiling ng N E P sa D P W H. Tama po.
Uh, Mister Chair, Usec Toledo of the Department of Budget and Management. So the process po ng ating uh, pagbigay po ng ceiling, the- we we have two uh, two-tier budgeting approach. Para doon po sa tier one na sinasabi namin.
Sir, ang tinatanong ko lang po, ang D B M ang nagbibigay ng ceiling sa D P W H. Tama po.
Yes, Mister Chair.
O halimbawa po, dito kasi nagsisimula ang lahat ng o twenty twenty-two flood control projects, G A A versus N E P. O, included in the N E P, twenty twenty-three po ito ha.
Yes.
Check your records. two thousand seven hundred eighteen projects, ang total one hundred thirty-nine point four billion. Yun po ang hindi nasama sa N E P, one thousand three hundred forty-seven, sixty-nine five oh nine, sixty-nine point five billion. Ba- bakit po nagkakaganon? Bakit ang lalaki po ng... So grand total, two hundred eight point nine billion. Eh samantalang nilagay nyo lang, one hundred thirty-nine. twenty twenty-three, ang N E P po ninyo, one hundred fifty-four point four billion. Ang naging total, two hundred eighty point six billion. Ang wala sa N E P, one hundred twenty-six billion. O kung isasama pa natin ang unprogrammed, twenty-five point two billion. Bakit po kayo pumapayag sa ganun? O twenty twenty-four, bilisan na lang natin. N E P, one hundred seventy billion. Wala sa N E P, one hundred seventy-eight billion. So ang naging total, three hundred forty-nine billion. Hindi pa kasama yung unprogrammed pa na eighty-five point seven billion. twenty twenty-five, N E P, two hundred eight point nine billion. Hindi included sa N E P, one hundred thirty-seven billion. So tingnan po ninyo, uh, sir, ah,
Yes, sir.
sa one hundred thirty-nine billion worth of flood control projects, in-increase ng Congress by fifty percent. Kaya ang G A A nagkaroon ng additional sixty-nine point five billion. Pwede nyo bang ibigay sa amin ang breakdown Kung ano-anong probinsya ang pinaglagyan ng ay yung additional na sixty-nine point five billion. Alin-alin yung tatlong pinakamataas na probinsya nang nakakuha ng dagdag na sixty-nine point five billion.
What year?
The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only twenty twenty-two or twenty-one.
No, when did you start?
Yung iba, like, let's say, the autobiography, twenty sixteen pa po.
What is autobiography?
Ah, uh, ano yun, Range Rover.
Oh, may Range Rover ka pa pala.
twenty sixteen, twenty sixteen pa po siya.
Hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range Rover. Hmm, ilan?
Uh, just the one autobiography and then the Defender.
What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
Oh, okay, how much how much did you purchase?
sixteen.
sixteen million.
twenty sixteen pa po yun.
Ilan?
Isa lang po siya.
Hmm, what else? Aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Uh, Range Rover.
Range Rover din. Oh. Mag, ilan?
Isa lang po.
Ilan? Magkano?
Sa parang seven yata yun.
seven million?
Aha.
Hmm. Ano pa?
The Evoque.
E ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, mag, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa five lang yata po siya.
five billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Ay, hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro, siguro sa pag-alis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo.
Iba-iba.
Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, Maybach naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami niyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have twenty-eight or forty luxury cars at your disposal. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? G M C, Suburban, G sixty-three, hindi ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm. Isang tanong.
Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa D P W H. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, o eh, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga kon- sa mga tiga D P W H para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa D P W H po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact with the D P W H.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mino mo. Di ba umabot hanggang forty porsyento?
Wala po ako, sa D P W H, wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro. Hmm, wow, wow. Mister Arevalo, kanina, umakyat, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Buksan mo yung mic.
Wala po, Your Honor.
Meron ka ba abogado?
Ah, yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari ng Wawaw. Correct?
Opo, Your Honor.
Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation?
Sole po, Your Honor.
Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital?
Opo.
Magkano capital mo dyan?
Ah, nung nag, ah, nung una po is nine million po, twenty seventeen.
nine million.
twenty seventeen po, nag-start po kami.
twenty?
seventeen po.
twenty seventeen. Up to now.
Ay, hindi po.
Sole proprietor pa rin hanggang ngayon.
Ah, apo.
Okay. Paano ka naka-garner with nine million? Paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa D P W H?
Um, nag-start lang po kami nung twenty nineteen po na may nag- nagka-project po.
twenty nineteen?
Opo.
Sino kausap mo?
Wala po, Your Honor.
Hmm?
Wala po.
Wala kang kausap.
Wala po.
Okay. Involved ka sa Ghost Project?
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
Senator Jinggoy, Mister Chair, pwede bang mag,
Mali, malinaw ba yun? Mali, may, mal- linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.